Hello mga kapatid, bro, sis, madam, mapagpalang araw sa inyo lahat, mapagpalang gabi. Welcome back again. Ito naman po ang inyong lingkod, ang Hiwaga ng Kalikasan. Nagbabalik naman po mga kapatid. Meron naman po tayong mga gamit na nakalap mga kapatid. Ito yung mga gamit na bihira lang matagpuan mga kapatid. Bago po natin simulan mga kapatid, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking munting channel, paki-subscribe po, like at share niyo na rin dun sa mga kaibigan natin na may paniniwala sa gantong usapin. At kung kayo ay walang paniniwala, eh malaya po tayo maghanap ng video na nararapat para sa inyo mga kapatid. Skip niyo lang po mga kapatid at huwag na lang po mag-iwan ng kung ano-anong comment bilang respeto lang po sa aming mga antingeros, antingeras. Yan mga kapatid. Bago natin isalaysay itong lahat mga kapatid, papatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid, welcome back again. Ito po yung mga iba't ibang uri ng gamit mga kapatid. At sabay nating sasagutin yung mga katanungan mga kapatid na wala na daw bisa ang isang gamit kung ipapakita mga kapatid. Yun po ang sasagutin natin mamaya mga kapatid. Pero bago ang lahat mga kapatid, iisa-isahin muna natin itong mga gamit natin. Ito yung mga mutya ng kidlat, susong pilipit, at ang tinatawag nilang puting bulalakaw na bihira lang matagpuan, mutya ng mangga, at saka bertud ng putik. Yan mga kapatid, lupa. Ito po yung kidlat mga kapatid na kulay puti. Yan mga kapatid. Ito ay bihira lang matagpuan mga kapatid. Yan. Ito ay bihira lang matagpuan mga kapatid na uri ng kidlat. Tingnan nyo ang ano, gabay. Yan o. Mataas ang kanyang buhok. Isang mabalasik mga kapatid. Yan o.
Meron pa dyan. Yan. Ito ay pangkalatang gamit mga kapatid. Kung ipagkaloob ng Ama ang bisa sa inyo ay talaga namang pangkalatang depensa. Yan. Ito yung may kalakihan mga kapatid. Kulay itim. Yan. May pagkalusaw. Ito ay may nagmamayari na mga kapatid at saka ipapadala ko na lang to sa kanya, sa isa kong kaibigan. Ito yung bago kong kuha mga kapatid. Hugis pyramid na kidlat. Yan. Magnetic ito mga kapatid. Meron pang isang nakaukit na ano, mata. Ayan. Ito yung isa. Hugis pyramid din siya mga kapatid. Oh. Yan. Isang pangil. Tumama ito sa matigas na bagay kaya medyo na nagkaroon ng bitak dito. Yan mga kapatid. Meron din tayong isang maliit. Yan. Maliit lang ito mga kapatid pero malakas ito. Maganda itong gawing kwintas kasi magaan lang mga kapatid. Parang may ano, pumasok na kidlat. Nagparamdam mga kapatid. Ito naman po yung isa. May mata pa siya. Ito ay magnetic din mga kapatid. Hindi lahat ng magnetic mga kapatid ay kidlat. Hindi rin lahat ng hindi magnetic ay mutya na. Yan. Nasa aura yan mga kapatid. Ito yung sa manggang hinog na wala ng ano, walang balat yan. Ito ay maganda ito sa ano, pampaswerte yan sa tindahan. Maganda itong sa panghalina. Ito yung ating ano, susong pilipit yan. Oh. Hindi nga lang siya baliktaran pero malakas na gamit ito mga kapatid at bihira lang matagpuan. Yan. Maganda itong gawing kwintas. Ang gamit naman nito mga kapatid ay sa tagabulag, ayaw putukan, kabal eh. Kabal at saka may pagkalihis. Yan mga kapatid at swerte. Yan. Ito ang gamit nito mga kapatid. Ito yung ano, bihira lang matagpuan. Ito yung bertud ng lupa mga kapatid. Yan. Mutya ng lupa. Maraming gamit ito mga kapatid. Pwede sa tagabulag, pang supil sa mga pangwasak ng tagabulag mga kapatid. Pwede ito mga kapatid. Yan. Ang gamit nito pangkalatang depensa rin. Ito yung bihira lang matagpuan mga kapatid at saka hinahanap ng karamihan. Yan. Itong tinatawag na white meteor.
Yan oh. Tingnan natin mga kapatid sa ano, sa araw. Yan oh, may pagkatagos. Yan oh. Para siyang salamin mga kapatid. Ito ay mabisang pangsangkap mga kapatid. Kung may malaki dito mga kapatid ay pwede itong tapyasin at gawing cross. Yan. Ito ay mabisang pangsangkap, pangbuhay ng mga gamit mga kapatid. Sapagkat kung meron ka nito ay talaga namang madagdagan ang inyong lakas ng gamit mga kapatid. At sa isa pa doon mga kapatid ay kung mataas ang inyong pananampalataya sa dakilang Ama na siyang lumikha, ay talaga namang mas lalakas pa ang gamit mga kapatid, sapagkat siya lang ang nagbibigay ng lakas at may karapatang magbigay utos doon sa mga nangangalaga sa gamit na bigyang proteksyon ang taong nagtatangan. Yan mga kapatid. Para naman doon sa ano, sasagutin na natin doon yung isang viewer na paano pa daw magagamit ang mga ito sapagkat pinakita na sa iba o mawawalan daw ng bisa. Eh kung ganun mga kapatid, eh dapat ni isa sa mga kilalang mga antingero ay dapat hindi nila pinapakita ang kanilang mga gamit. Pero ilan sa mga kaibigan natin dyan, mga idolo natin ng mga antingeros, ay pinapakita ang tangan. Ibig sabihin, walang koneksyon doon yung pagpapakita ng gamit. Maliban na lang kung ikaw ay nagtatangan ng gamit at ginawa mo, yung ginamit mo sa kalukuhan, ay talaga namang iiwan ka ng gabay. Yan mga kapatid, iiwan ka ng gabay mga kapatid. Magiging palamuti na lang ang inyong gamit sapagkat wala nang bisa kapag inabuso ninyo mga kapatid at ginamit sa kalukuhan. Yan lang po mga kapatid. Sana po may natutunan tayo mga kapatid. Ganun pa rin ang gawin natin mga kapatid. Ang pinakamabisang paraan para mapagana ang gamit mga kapatid ay ang pananampalataya mga kapatid sa Amang May Likha. Hilingin natin na bigyang basbas, kapangyarihan, balutan ng liwanag at magbigay ng pangkalatang proteksyon, puder, pundo, bakod, balabal sa taong nagtatangan para walang ninuman ang makakasupil sa gamit mga kapatid. Kung ginagamit sa kabutihan mga kapatid itong mga gamit, kahit supilin pa ito or yung tinatawag na tudlain ito mga kapatid, ay hindi ito tatablan ng tudla kapag ginamit sa kabutihan. Pero kung may hindi magandang ginagawa ang isang tao, mapaglamang, yan, talagang matutudla ang gamit niya mga kapatid. Yung maraming mga kapatid na nagko-comment, nagre-react sa mga ano natin, sapagkat bakit daw ano lang yung buga lang ang gagamitin ko sa pag-testing. Ang sa totoo mga kapatid, ang buga ay walang pulbura. Ito'y mahirap tudlain. Yan. Yung nung isang may isang tao na magpa-testing ng gamit niya. Tested sa baril yun mga kapatid ha. Tested sa baril pero wasak sa buga. Yan mga kapatid. Iba ang may pulbura at saka walang pulbura mga kapatid. Talagang puputok yan mga kapatid. Pero pag matibay naman ang gamit ay kahit puputokan yan, hindi talaga yan matitinag, hindi siya magagalos. Yan. Yan mga kapatid, ang totoong bisa ng gamit mga kapatid ay nasa pananampalataya at sa pagtatangan ng paggamit ng wasto. Sana po ay naliwanagan po tayo mga kapatid. Hindi po sa pinakita ng mga gamit ay wala na itong bisa. Nakadepende po sa gawain ng tao. Yan. Kung gusto niyong lumakas pa ng lumakas, eh mag-aral kayo ng karunungan lihim. Yung sa kanan mga kapatid. At huwag kayong basta-bastang magsalita ng mga hindi kaaya-aya kahit kanino, sapagkat ito ang dahilan na kayo ay mapahamak. Yan mga kapatid. Sapagkat hindi lahat ng nasa kanan ay mabuti ang gawain. Hindi rin lahat ng nasa kaliwa ay maganda ang gawain. Nakadepende po sa kanyang katungkulan mga kapatid at sa kanyang pagpapasya kung saan niya dapat gagamitin ang kanyang gamit, sa mabuti ba or masama. Yan mga kapatid. Ingat kayo palagi. Shout out nga pala sa lahat kong mga solid supporters, mga bro at sis sa ibang bansa man at sa nasa Pilipinas at sa lahat-lahat ng tumatambay sa aking munting channel. Shout out po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi at God bless all po sa inyong lahat.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.